So, ngayong uh, hapon po, wala po sana akong uh, balak mag uh, trabaho dahil uh, hindi po uh, maganda yung uh, pakiramdam ko po ngayon. Pero ayun, ayoko naman po na nakaupo lang, kaya kahit papaano ay uh, gusto ko po lagi yung may ano, may uh, ginagawa. Balak po sana magpahinga ng maaga dahil uh, pagod sa trabaho, tapos yun, hindi maganda yung uh, timpla ng pong aking uh, katawan. Kaya lang, hindi ko po talaga maiwasan magtrabaho. So ayan, yan, yun, yun. <laughs> Nag-start po ako magputol ng ating ano, ng pong ating uh, kahoy. So two feet ang uh, haba po niya. Ngayon po, yan. So bali magiging ganito po yung aking uh, gagawing uh, raised bed. Bali sa may kanto po siya, ganun. Tapos yung mahabang yun, ito po ilalagay, bali ganito po siya. Ah, ganito po. Ganyan. Yan po yung magiging ano niya, itsura po niya. So matatanggal po to. So gitna siya dito eh. So, tatamaan po siya. Tatanggalin ko muna. Ayan o. So magiging ganyan lamang po kalapad. Yan yung ating uh, gagawing uh, raised bed. Ito kasi three lang to eh. three. Ito naman ngayon ang gagawin natin two. Ayan. So yan po yung aking gagawin ngayon. Kaya lang parang uh, hindi ko ata kayang uh, tapusin to. Siguro kumpisan ko lang siya. Tapos bukas na lang po siya tatapusin. Kasi yung lupa dyan, eh, lilipat ko muna sa kabila. Hanggang dito siguro. Tapos lagyan ko ng karton yung kabilang side para mailipat ko yung uh, lupa. Dandahanin ko lang to. Pero ayun, buti nga pala ngayon uh, umaraw. Kasi kaninang uh, umaga napaka-foggy po. Sobrang uh, no, fog po ng uh, paligid. Hirap pong uh, mag-drive papasok sa trabaho dahil wala po tayong uh, makita.
So ngayong hapon, siguro ko, kasi hindi ko po matatapos eh. Mm, mag-ikot po muna tayo sa garden kasi yung uh, huling uh, ikot ko po, yung huling uh, update ko sa ating garden is nung linggo pa. So hindi po ako nakapag uh, ikot dahil nabisi po tayo dun sa pagtatanggal po natin ng ano, nung uh, strawberry po dun. Yun, dalawang araw po natin ginawa yun kasi hindi ko naman po uh, tinatapos kasi may mga bata nga kailangan uh, asikasuhin natin. So ngayon titingnan po natin kung ano po yung mga gulay pa na nandito po sa ating uh, garden. Uh, September twenty-seven na po ngayon. Uh, ikot lamang po tayo saglit. Titingnan po natin yung ating mga gulay na kung ano pa po yung uh, mayroon po dito sa ating uh, garden. So doon po tayo mag-start sa harap mga kagulay. So kung mapapansin niyo po, yun po yung mga boses ng mga kids nasa kabilang bahay po sa taas. So dito po tayo mag-start. Yan. Dito mayroon pa tayong mga kaunting uh, ampalaya. So hindi po ako nakapag-ikot dito noong mga nakaraang araw dahil nga po sa ginawa po natin yung ano, yun pong uh, strawberry po natin. So may mga talong pa po tayo. Ano yun? Yan to. As in, marami pang talong. Hindi pa sila na frost. Ayan. Ah, ang dami. Oh my God. Sa totoo lang po, ngayon lang po ako ulit nakapag-ikot sa ating uh, garden. Kasi nung mga nakaraang araw, maulan. Pero ang dami niyang talong. Oh, akalain mo yan. Oo nga. Ah, ang laki oh. Oo nga no. Ang dami ng talong. So pati talbos, mayroon pa. Ayan. Meron pa mga talbos ng ampalaya. Nagtalbos po siya ulit oh. Magandang magtalbos tong hugis bilog. Ayan. Ito yung harap. So may mga ano pa tayo mga kagulay. May mga gulay pa tayo. Ayan. Ano to? Bagong bunga. Yan, marami pa. Cabbage meron pa. Saka yung flat na ano, meron pa. So hindi pa tuluyang nalalanta. Pero yung ating saluyot, medyo humina na po yung kanyang pag uh, dahon. Yan, lanta na. Patola.
Meron pa. So pwede pa tayo makapag-harvest ng patula. Ang dami pa po, ano? Yung pinakamarami siguro ngayon na natira sa ating garden, patula tsaka upo. Cabbage meron pa rin po. Pwede pa tayo magpansit. Ayun, nagcrack na. So pag kailangan po natin ng gulay, yan, kumukuha lamang po tayo dito. Ah, bulaklak pa rin. No, <laughs> lalaki nga lang. Ah, kamatis. Marami pa tayong kamatis. San Marzano, nagkalat yung ating kamatis pa ngayon, mga kagulay. Ayan o, maraming kamatis. Okra. Aboy! Ala! Hindi ko na-harvest to ah. Okay pa, pwede pa. Naku, pwede pa. Hindi ko to nakita. Pwede pa. So yung okra, okay pa. Meron pa tayo. Ayan o. Meron pa yung sitaw. Ah, wala na. Wala nang bulaklak. Wala nang bunga. Yung carrots, meron. Meron pa. Ah, dito muna tayo ikot. Yung talong dito, yung long green. Sa tingin ko marami pa. So nalit ito oh. Nalit ng bunga. Lumaki yung mga bunga niya. Late nga lang pero meron pang bunga yung ating mga uh, millionaire. Pero ang ating long green, same pa rin, wala pa rin tigil. Marami pa rin pong uh, bunga. So saluyot lang yung nanghina. Yung patola hanggang ngayon, ang dami pa rin pong maliliit. Humahabol pa sila mga kagulay. Pagpasok natin dito, ayan, nagkakarak siya yung iba. Yung iba naman, ayan. Ito mga bago lang to eh. Ngayon ko lang to nakita. Itong mga to. Ayan. Saka, ayan. Ngayon ko lamang sila napansin. Marami pa palang patulang bago. Ah, kamatis, marami talaga. Patola, oh. Dami. Dami na palang bunga. Akala ko wala na. Akala ko tumigil na. May mga bago. Ayan, oh. Ang dami pang patola natin mga kagulay, oh. Yun. May mga fresh pa po tayong gulay, no. Ayan. Yung talong natin sa ilalim. Ayan. Pag gusto nating maggulay, ayan. Kuha lang po tayo dito. Kangkong. Ayan. Kinain na ng insekto. Pero pwede pa yan.
Wala kasing ano yan, walang spray-spray. Ayan. Organic po na organic. Ayan oh. Kahit dito kita yung mga ano, yung mga bunga ng kamatis. Ah, ito medyo, oy, may malaking bunga oh. Kakamiswa lang natin kahapon. Parang gusto ko na naman pong magmiswa po ulit. Ayan, mayroon pa. Ayan. Ito, marami pa. Parang ayaw pa nilang mag ano. Oh, malambot, ayos. Ito, ridge. Okay, lumaki siya nung pinakita ko nung nakaraan, di ba? Pati ito, lumaki. Ito naman na nila, tanggalin po natin tong dilaw. Ah, kahapon pala, tinapos ko po ito. Oh. Ayan yung nilinis ko nung end nung uh, vlog natin. Sabi ko maglilinis po ako. So ayan, nalinis ko po siya. Ayan po. Nagtatalbos pa yung ano, <laughs> sitaw. Maraming bulaklak yung strawberry pa. Ewan ko lang po kung maka mabuo po yan. Kasi by October, mayroon pang mainit eh. Ayan, ikot lang po muna tayo dito sa ating garden. So, hindi ko pa yun natatapos. Ngayon sana, kaya lang. Hindi talaga maganda yung ating pakiramdam. Ano? Oh, yung atin pong uh, ampalaya dito, wala na siya. Kahit yung dahon, yung iba na lang yung okay. Pero yung karamihan po is dry na po siya. Dito tayo dumaan. Tingnan natin yung ating alugbati po dito. Yung kamote, wala na. Hindi na maganda. Ewan ko lang po kung may laman yan. Subukan po natin. Ay, ito may sitaw pa pala. May kaunti-unti pa. Baka pwede pa tayo makapag ah, pakbit po dito. Baka sumakto pa. May mga okra pa pala. Daming talong. Late sila ngayon ha. Itong millionaire ha. Oh. Ayun oh, sa ilalim oh. Marami pa palang talong dito. Pero dito po yung ating ano, ewan ko lang sa kabila no, sa labas kung may magandang mga talbos. Pero sa loob, wala na. Dito yung ano, alugbati natin. Ayan, may mga talbos, maganda. Sariwa, presko. Ayan, pwede pa tayo makapaggulay. Yung dito naman sa gilid, yung ampalaya. Ayan, nanilaw na po yung kanyang mga dahon. Ayan, wala na po.
Dito naman, same lamang din. Ay, sayang. Ngayon lang kasi ako nakaikot ulit dito. Hindi ako nakaikot ng mga nakaraang araw. Na-busy po tayo. Green pa rin siya pero hindi na po siya gaano kaganda. Kung panggulay lang, ayan, hindi pa tayo ano, maubusan ng panggulay. Marami pa. Okay pa naman itong mga to na dahon. Pwede pa po yan ni gulay eh, mga ganyan. Pwede pa yan. Kaya mga napunta dito, ayan, kumukuha lamang po sila ng mga talbos, bunga. Ayan. Dami pa, di ba? Pwede pa. Ayan. Tingnan ko lang po saglit kung may mga talong pa sa ilalim. Wala talagang gaano dito. So, ayan, maganda yung bunga niya kumpara nung nakaraang nung summer. Mas makintab siya ngayon. Mas maganda siya. Wala nga lang gaanong bunga. Yung sili natin maganda. Matagal naman po kasi ang buhay na ito eh. Marami pa po yan. As in, ilalim niya marami pa. Onion, ah, leeks, marami pa. Ayan. So pag tiningnan po natin dito, ayan po, green pa naman po siya, kaya lang yung top niyan wala na. Yung sa gilid na lang yung green pa, pero tumigil na po yung kanyang pagbubulaklak at uh, mga bunga. And yan, yung palibot niya, yan po. Pasok po tayo dito kasi hindi ako nakapasok eh. Wala na. Yan, maliwanag na po dito. So, balak ko nang linisin to sa Sabado. Unahin ko muna po yung raised bed tapos sabay linis. Hindi nga lang po talaga ako makagawa kasi busy sa trabaho. Tapos yung mga bata may pasok kaya medyo hirap po akong mag-garden pagka ganitong uh, pasukan po. Pero may mga gulay pa tayo dito. Ayan, paunti-unti. Ito yung gabi pala, oh, lumaki na. <laughs> Ah, di ba? May gabi sa ilalim. Ano lang yan? Gala lang po yan. Galang gabi. Katabi siya ng ating mga yan, carrots po dyan. Okay. Labas po tayo dito. Yan, may mga bago na namang okra, oh. Dito ako nag-harvest nung nakaraan. Pero ngayon may ano naman siya. Paunti-unti na lang. Ayan. Nabulok na yung kanyang puno. Ito, naipakita ko ito nakaraan. Dito, wala na siya. Ubos na yung ating ano, ating, ah, uh, pwede na, pwede ko, pwede ko na pong linisin to. Yan, tsaka ito. Okay na po tayo dyan.
Dito, may mga talong pa. Dami talagang talong. Oh. Okay na siya, hindi na siya gaanong sira kasi yung slugs tumigil na rin, nilamig na rin siguro. Hindi na sila makalabas. Ah, nagtatalbos pa ba or hindi na? Wala na. Yan na siya ngayon. Ang gagawin ko dito sa mga hinog, gagawin natin pataba. Ang dami pa. Yan. Ito, pwede ko nang linisin. Yan po yung ating garden ngayon. Yan. Ito wala nang dahon yung okra. Yung naiwan na lang, yung mga ano, yung mga pangbinhi po natin. Pero dito, pag sumilip po tayo sa ating long green, ayan, marami pa siyang bunga. Ito po yung mga naiwan pa. Ito, laki oh. Haba. Wow. Pang torta. Tortahin natin ito lahat ba? Ang dami po niyan. Isang taong supply. Beans, meron pa pa isa-isa. Meron pa paunti-unti. Marami pa yan pagka na-harvest po. Mukha lang siyang walang ano. Pero pag pangpansit, ah, pwede pa po yan. Yan, ah. Marami pa yung ating long green. Ito yung pinakamarami. Tatlo silang pinakamarami ngayong taon, yung mga naiwan ah. Ah, ito, talong, long green, tsaka yung millionaire eggplant. Tapos yung ano, yung patola, marami. Ayan oh, ang dami pang bunga. Ayan. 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 Dami pa. Ang ganda pang tingnan. Kahit patapos na po ng ano, kahit patapos na yung ano, panahon, maganda pa rin po, marami pa rin. Pasensya na po kayo mga kagulay, medyo maingay po yung mga kids doon sa kabilang bahay. Spinach, okay pa. Ito po dito, ang dami pa ditong patola. Ito po yung sinasabi ko. Patola, patola. Kahit sa baba, may patola pa. Marami pa. May mga nakasabit pa. Ayan. Patola, patola. Sili. Marami pa yung siling labuyo. Marami ng hinog. Marami ng panlagay sa suka. Yun, sa ilalim. Mga hinog na sila oh. Ayan. Tapos dito tayo punta. Yung upo natin, ah, winner siya ngayong taon. Ayan. So yung mga napunta dito, yan, kumukuha sila ng upo. Mga dahon-dahon, yan po, binibigay po natin yung mga yan. Kaya maswerte yung mga napunta po dito ngayon. Yan.
Dami pang pwedeng ibigay. Ayan oh. Ang dami pang upo. Tapos marami rin talong dito. Oh. Yung mga huli, as in, ang daming talong. Yan. Yan, pati po doon, ang daming talong din doon, ang mga bunga. Pero upo tsaka patola, ay, ang dami rin. Kahit maliwanag na yung taas, yung ilalim, panalo pa rin po sa bunga. Ito yung pinakita ko to ng mga nakaraang vlog natin. Ngayon, pwede na pong gulayin. Patola. Saan yung ridge dito? Ay, ito pala yung ridge, oh. Okay na rin to, ah. Panalo na rin po yan, ah. Ito pa yung isa. Ayos. Pwede pa, marami pa. Yan, lumiwanag na siya, pero ayan. Sa kalabasa, okay pa, meron pa. Yan, tapos dito, yung talong, medyo mahina po yung talong dito. Eh, puntahan ko lamang po yung sa harap po natin. Ang dami, oh. Talong. So pati yung sa harap, marami rin po doon. Marami ring talong doon sa harap. Punta lang po ako sa harap mga kagulay saglit. Ay, ito pa pala. Ito, oh, di ba? Malaki na. Humahabol sila, oh. Ah, pwede nang gulayin. Di ba? Bilis lang. Punta po muna ako doon po sa harap. Ito na po yung uh, harap natin dito. Ayan. So wala nang gaanong ano. Wala na pong gaanong kangkong, water spinach. Meron pa naman panggulay, ayan. Pwede pa. Pipilian mo nga lang po. Ang mga magandang dahon pa yung mga nasa ilalim na tabunan. Pero ang masasabi ko talaga is panalo yung talong. Ayan oh. Talong. Dami nito oh. Ala. Puro talong. Gumanda. Parang gumanda ang talong ngayon talaga. Or dahil uh, late lamang po sila. Late lang. Pero ang ganda, ang dami. Lahat ng puno may bunga. Hindi lang isa, marami talagang bunga ang talong. Akalain niyo po, September na po ngayon. Marami pa rin pong bunga. No? Hindi mo akalain. Ayun oh, ganda oh. Dalawang piraso. Ano yun? Good size oh. Daming talong.
Ito pa. Marami pang ah, marami pa tayong gulay. Yun. Yan po yung harap natin. Ito, kangkong. Dilaw lang siya pero pag ginulay mo yan, pwede pa po yan. Yan. Ito po yung ating front dito. So ayan po mga kagulay. Yan po ang ating mga naiwang mga halaman, mga bunga ng ating mga gulay po dito sa ating uh, garden. So marami pa. Kahit medyo malamig na yung panahon, hindi pa rin po sila tumitigil sa humihina lang, humihina lang sa paglaki, pero si continue pa rin. So yan, marami na tayong pwedeng linisin, kaya lang gaya po ngayon, hindi gaanong maganda yung panahon. Kanina umaraw, di ba? Saglit lang umaraw. Tapos ngayon, makulimlim po ulit, parang uulan. So parang hindi ko po muna magagawa yung raised bed ngayon natin sa likod kasi gusto ko pong magpahinga ng medyo maaga para makabawi po tayo ng uh, lakas. Ayan. Medyo kasi maraming gawa ngayon sa trabaho kaya pagod po tayo. Ayan. Pero bukas, tatapusin ko po yun doon. Ngayon lamang po magpapa- ngayon lamang po muna ako magpapahinga. Ang mga kagulay, I'm gonna end this vlog right now. Baka tanggalin ko muna yung mga board. Pero ewan ko lang, hindi ko po alam. <laughs> Titingnan ko pa po. So, yun. Yun lamang po muna mga kagulay yung ating vlog, yung update ng ating garden. Yan, nakita niyo po, marami pang bunga, marami pang mga gulay na pwedeng gulay. Yan, marami pang talong, dami. Lahat yun, torta mo yun lahat, no. Kaya pamigay natin yan, yung mga yan, yung mga talong, upo, patula. Okay, so I'm gonna end this vlog right now mga kagulay hanggang sa muli po. Maraming salamat po sa pag-suporta, sa panonood at sa nag-like po, nag-share at nag-comment ng ating uh, vlog. Maraming maraming salamat po. At dun po sa mga walang sawang sumusubaybay, sa mga bago po naming subscribers, maraming maraming uh, salamat po. Mabuhay po kayo. God bless po sa inyo. Ito po muna yung ating vlog sa araw na ito. At uh, magandang gabi at uh, maraming uh, salamat po.